At sa ating Partners in Peace and Progress Stories ngayong gabi ng Miyerkules, mahigit 10,000 mag-aaral ang makatatanggap ng masustansyang pagkain araw-araw sa loob ng 175 feeding days sa ilalim ng Homegrown School Feeding Program ng MBHTE. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Isinagawa ng MBHTE ang ceremonial launch ng Homegrown School Feeding Program kasabay ng culmination program ng Nutrition Month sa Muhammad Ali S. Guro Gymnasium sa bayan ng Matanog. Pinangunahan ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang naturang aktibidad na dinaluhan ng mga opisyal ng ministeryo, lokal na pamahalaan, mga pinuno ng paaralan at mga mag-aaral bilang pagkilala sa kahalagahan ng kalusugan at edukasyon. Sa taong ito, pinalawak ng MBHTE ang saklaw ng programa sa 28 paaralan mula sa dating siyam na ngayon ay sumasaklaw na rin sa 10 bayan sa Maguindanao del Norte. Tinatayang 10,451 na mag-aaral ang makatatanggap ng masustansyang pagkain araw-araw sa loob ng 175 feeding days. Ang mga pagkain ay ihahanda gamit ang mga sangkap na direktang binili mula sa lokal na mga magsasaka at mangingisda na hindi lamang sumusuporta sa kalusugan ng kabataan, kundi pati na rin sa kaunlarang pang-ekonomiya ng komunidad. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Minister Mohagher Iqbal na ang programa ay konkretong pagpapamalas ng moral governance at hakbang tungo sa katarungan at pagkakapantay-pantay sa edukasyon. Dumalo rin si Dr. Baiking Balente, kinatawan ni Governor Datu Tucao Mastura ng Maguindanao del Norte, kasama si Mayor Zoria Bansil, guro ng Matanog, at si Brigadier General Larry Batala, at nagpahayag ng kanilang pangakong suportahan ang kalusugan at kapakanan ng mga mag-aaral sa rehiyon. Lubos din ang pasasalamat ng MBHTE sa matibay na pakikiisa ng UN World Food Program na patuloy na katuwang sa pagtitiyak na walang mag-aaral sa Bangsamoro ang mapag-iiwanan pagdating sa pangunahing pangangailangang nutrisyon. Bilang bahagi ng programa, isinagawa rin ang ceremonial na pamamahagi ng tulong tulad ng feeding program support check, kitchen utensils, iron fortified rice, garden tools at seeds, at deworming supplies sa mga benepisyaryong paaralan. Sinundan ito ng ceremonial feeding, commitment wall signing, at mural painting bilang simbolo ng partisipasyon ng komunidad, suporta sa mga mag-aaral, at pagtutulungan ng iba't ibang sektor. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.